Magandang umaga sa ating lahat. Sa araw na ito, ang Kagawaran ng Pagtatasa o Department of Hacienda ang siyang mamumuno para sa ating flag raising ceremony. Inaasahan ko ang pakikiisa ng lahat sa ating programa. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Taas po natin ang ating kanang kamay sa ayos ng panunumpa. Panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kami ay lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa biyaya ng bagong umaga at binibigyan mo kami ng pagkakataon na mabuhay. Nawa ay patuloy mo kaming biyayaan ng iyong pagmamahal, awa at pang-unawa, pusong mapag-aruga, mapagpatawad, at puno ng pasensya upang patuloy naming magampanan ang aming tungkulin bilang lingkod bayan. Hinihiling po namin, aming Panginoon, na sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, nawa ay bigyan mo po kami ng kalinawan ng kaisipan, karunungan at kalakasan ng pangangatawan, nang sa gayon ay matupad namin ng maayos, buong husay at may katapatan ang bawat tungkulin o responsibilidad na sa amin ay nakaatang patungo sa kaunlaran, kaayusan at kapayapaan ng aming mahal na lungsod.
Aming Panginoon, patuloy mo pong basbasan at ingatan ang aming punong lungsod na biyayaan mo po siya ng lakas at talino upang patuloy niyang maisakatuparan ang kanyang magagandang hangarin sa aming pamahalaang lungsod. Gayon din ang ating vice-alkalde, mga konsehal at lahat ng kawani ng bawat tanggapan. Sa aming patuloy na tiwala at pananampalataya, kami ay iyong tanglawan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.